Mga kabutil, apuntahan ko na naman yung aking magic palaisdaan. Kung matatawag ba ito talaga magic na palaisdaan. Oh, purwis yung palaisdaan. Kasi nadali ako ng buwisit na alimango na yun. Na, na kinagat ang kamay ko. Kaya ngayon mga kabutil, gumamit ako ng guantes para sigurado siya madadali ko ng kabutil. Hanapin ko siya mga kabutil. Aga ang kamay. Pupunta ako din sa kabila. Ah, ah. Wala mga kabutil dito. Dito pa sa kabila. Dahan-dahan lang mga kabutil. Baka makagat naman ang kamay ko. Ha? Saan pumunta yun? Aray mga kabutil! Tuyo lang ang ulam mo kanina. Yung alimango. Nandun ko ang tinira. <laughs> Kabutil.